Mm.
Idol, kain tayo rambutan. Ay, rambutan. Uloy. Ito pala yung rambutan. Oh, galing Mindoro. Makita rambutan, oh.
Kasi pinaano mo pa. Tapos wala ka namang ipamigay.
Ilang piraso? Sa lubong. Oh, sarap to. Nakain ba kayo to?
Tagal ang tagal ng panahon ng cellphone ni Baby, eh, maayos pa. Sa akin, may layout na tuloy.
Grabe sarap.
Ah, yung buto?
Dito.
Iyan mo sa taas ah. Hmm.
Be, mo.
Nakain yan si ano eh.
Hmm? Hmm.
Ayoko din. Kakakain namin ng kanin. Ay, picture din.
Rambutan naman. Hilaw pa, pinilit na.
Ay, hinog naman na yan.
Ano yun, kuya?
Hindi ah.
Hilaw pa, pinilit na.
<laughs> Sarap na nga eh.
Sakto lang naman yung gayang ano.
Kaya nga.
Oh.
Ayoko. Gusto ko yung, yung ano, malalaki.
Mm-mm. Yung green ang balat na hinog na ano, ang sarap pala nun.
Oo.
Mas masarap dyan.
Hindi ito maubos, dami nito.
Ayoko.
Ubus mo yan.
<laughs>
Si Uweng, bigyan mo pagka dumating, madating na rin yun, alas
Naka,
Wala,
diyes eh.
naka-video ka pala eh.
hindi nakakain niya ito eh. Nakakagata na eh.
Oh, huwag mong, huwag mong ka, ay, mayroon pang
<laughs>
Oo.
nakabalat eh.
Yung ganun. Sila ano, hindi na kanya?
Si,
Sila, yung tatlo?
bihira, matama, mga tamad yun kumain. Tsaka nagkain na nga din doon.
Ang sakit kasi niya sa ganito, oh.
Doon nga, hindi nga nakain.
Ah, susupsop ng ganon.
<laughs>
<laughs>
Hindi ka lang marunong kumain.
Si, si inay nga, sosyal pa kumain niya, tinitinidor pa eh. Para hindi madumi yung kamay.
Ayan, sige. Ang lakas ng ulan kanina sa Pasay, ah. Basang-basa ako.
Saan? Bakit hindi ka sunod?
Pasay.
Kamusta ang lakad mo?
Ayos na. Ay, ayun na.
Hmm? Hmm?
Makapasa na. Ano na lang ulit. Alang, al, al, alanganin sa daliri, ha?
San, san din yun? Pasay din?
Oo, dun, oo, pero medyo malayo ng, ma,
Pasay din? Ah, maray palang applyan dyan.
Alanganin sa daliri.
uh,
Anong daliri?
Yung aking kuko.
Bakit hindi po pwede?
Sige.
Ah.
Hindi pwede?
Eh, kasi hindi ko alam.
May mga itim-itim.
Hmm?
Alam kasi yan na ano eh, buaw. Buaw ang tawag dyan eh. Buaw na ang kuko. Sa ano yan eh. Si Lola kaya ano, hindi kami kakalaba.
Pero nag-o-okey
O paano gagawin niyo sa daliri mo?
Labas.
okey, okey na. Nag-o-okey-okey naman na 'yan.
Weng, yoy. Oh, sige, sige. Ba, sige, sige, kagat din eh.
<laughs> Hindi kasi kinagatan parang kinagatan. <laughs> Paano mo pa mamimili?
May ano pa naman.
Ayun, may balat. Yung may balat pa. Pero busog tama ka nga dyan pag naubos mo yung isa.
Hangin. Masarap kasing kainin yan yung malalaki, yung mahabang.
Oo. Ay, native yan, ano?
Hmm, <unintelligible>
Ayan, ganyan.
Sakit yata ang uso ko, susup ah.
Kaya nga mag-ano yan, mamumula, eh.
<laughs>
<chuckles>
Oh, dami oh.
Grabe.
Ang daming laman.
Hmm. Siksik.
Oh, nakakibento?
Hala, binigay mo eh.
Hindi.
Kaya namimihasa yung mga ano nun. Ay, ah. Ang dami na pala nila pa.
Hindi mo alam, may katulong ko rin yung mga yan.
Saan ga?
Yung mga yan, katulong, isa rin yan sa nagpapatibay ng buhay ko, hindi mo ba alam? Pag umaalis ako, nagdadasal yan na makabalik ako para makakain sila. Hindi mo ba yun naiintindihan?
<laughs> Kaya walang nagpapakain. <laughs>
<laughs>
Pag may alaga kang hayop na iniwanan sa bahay, isa yan sa nagiging dahilan kaya nakakaligtas ka sa kung ano man ang uh, masasalubong mo.
Sige, ang dami naman na kasi.
Hindi, sinasabi ko lang kasi yan ang totoo, one hundred percent yan.
Yung nga, si Pau nga, kilig ang but-but pagka <laughs> malapit ka na. Pshh! Labas!
Uy, nakabidyo.
Alam na alam ng mga pusa na yan pag nandito ka eh. Lahat sila nagdadatingan din.
Thank you for watching.
Mm-hmm.
Ay.